Hindi mga katambay, nandito naman tayo sa tabi ng highway at nag-abang tayo ng papuntang Ormoc City.
Hindi totoo yan.
Yan, at tayo may isang natulungan na naman na papunta ng Ormoc City. Survivor ng Yolanda na naglalakad galing Zambales papuntang Ormoc City. Ay ating tinulungan ngayon. Ngayon nag-aabang na siya. Nag-aabang na ng bus. Oh, na ito. Ang oras natin ay alas 7 ng gabi. Yan, oh. Na ito na. Mga natin nag-aabang na. Ormoc ang kailangan. Dahil Ormoc. Yan, oh. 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 Ayun, bus yun, oh. Oh.
Yung mama delikado.
Oh.
Oo.
Grabe. Mabuhay.
Lalabas kami yan.
Oh. Ayan, oh, bus, oh. Bus. Yan, bus. Oh, ayan, oh.
Liloan ang baba nun, bago nandun terminal ng nandun.
Oh. Ayan, oh. Oh.
Dami yun, pag puno-puno, daming interesado yun.
Ayan. Oh. Ayan, bus, oh. Ah, hindi. Malapit lang yan.
Sakay sila sa balsa,
Madilim talaga, oh. Madilim.
Dalaga, magandang dalaga.
Ayos ang upuan doon.
Pwede mag-run out man, ay ilaw.
Yan, oh, sauli.
Ayun, ulit. Ay, patay ang ano.
Bus yan, bus.
Patay naman yung ilaw. Hindi wala sa board. Wala naman.
Ay, yan ata yung ano, yung hanger ay, bago yan.
Wala. Wala. Wala, walang Bisaya.
Ah, Rawis.
Rawis.
Wala naman ano. Wala, ano. Tama.
Mamaya, dadaan na Silver Star.
Yung Silver Star, anong oras na tayo?
Ay, ayan, bas pa yan, oh, bas pa yan. Ayan, ayan, bas pa yan.
Dadaan mamaya ang Silver Star.
Ayan, hanger din na yun.
Ayan, bas pa yan. Bas pa yan. Ganon din yan, ganon din. Eh, oo, ganon din. Ay, ilabil, oh. Wala nakalagay. Wala nakalagay na, ano?
Wala.
Wala nakakalagay.
Wala. Oo.
Dilim. Puno na yun, oh.
Puno yun.
Madilim sa loob. Dilim, oh. Puno.
Puno yun.
Pag ito, ito pa na
Dito mo ilagay.
Tigil yan dyan.
O yan o.
Yung bag na yung upo na yun.
Yan, huwag mo yanin. Yan natay.
Natigil yan, natigil talaga yan ay.
Doon, doon. Ibabati mo doon. Doon, doon, doon. Hindi makikita yan dyan. Nay na.
Kalawag yan.
Oh.
Ah, daming pasahero, jackpot tayo dyan. <laughs> Baliw talaga. Ayun.
Tama ko biyahe Bisaya, madidilim ang
Oh, pag naaninaw yan, titigil yan, pilit. Oh.
Oh, yan, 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 yan. Sige, sige.
Ayun, Ormoc oh.
Oh.
Puno na.
Puno yun ah.
Ayaw, puno na.
Puno. Ayaw.
Ayaw.
Kasi pagkaya na yung maluwag.
Oo, hinto yun ay.
Ano yun?
Yan, baso, yan.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Ayan na ata, oh.
Bicol bus yan eh.
Ormoc!
Bicol bus yan eh.
<laughs> Pinchod.
Attention!
Legazpi.
Mga Legazpi lang yan.
Legazpi. Albay. Nakalagay doon, Legazpi.
Pag may dumadyang luwag, talagang titigil yun.
<laughs>
At ikaw, uy, pasahero yun, oh.
Mamaya, makita mo ang Silver Star, sunod-sunod na yun.
Sayang.
Oh, saan na yun?
Oo, Silver Star.
Silvesta.
Sunod-sunod na yan. Eh, dahil kami ay sumakay ako.
Ano yan?
O yun, tumigil.
Yan, tumigil.
Ayun.
Yun, Irosin.
Ano?
Ano ba yan? Ormoc?
Bisaya yan eh. Bicol eh. Ormoc bay, Ormoc bay. Ano? Eh, mga Ormoc.
Ormoc.
Ikaw ba yun? Ay, shoutout sa iyo. Yan, na yung Narating ba ng Legazpi yun?
<laughs> Oh, okay, si Panuli.
Yung Kamalikan Banchero. Shoutout sa iyo. Ito, bago na naman natin natulungan. Naglakad siya, buhat Zambales hanggang Ormoc.
Hanggang dito.
Dito ko na ispatan.
Hanggang dito.
<laughs>
Pangalawa na ito, boss. Shoutout sa iyo. Ha? Hindi. Basta ito gusto kay Ormoc para sure.
Matag na.
Kasi maraming viewers na tumulong dito.
Ormoc, oh.
Ito sila yung masure. Pero kilala ka, nagkasakot sa'yo yung mga kababayan natin. Shout out sa inasakay natin yung Legazpi Camalig Albay, ano?
Oh, shout out. Oh. The transport.
Yung nakarating yun doon.
Shout out, shout out.
Shout out kay Arman. Shout out mga kababayan, mga Panula friends.
Shout out.
Nakarating yan legit sa Legazpi, sa Camalig Albay.
Bulan ito ayo. Eh, Rosin na yo. Daraga, oh. Sige, thank you.
Pamamagitan ni Kuya. Salamat, salamat.
Sige, salamat.
Pangalan kuya? Alvin Banyal. Yan, shout out kay Alvin Banyal. Yan. Salamat, nakita mo ulit ito.
<laughs>
Bago na naman natin natulungan ito.
Ay, sige po.
Grabe. Shout out mga kababayan, mga natin, mga Bicolano. Dragon, shout out.
Sige.
Salamat, salamat. Pambirang buhay mga ito.
Salamat.
Salamat.
Ano natin nasa natin, oh.
Oh, no, Legazpi nga.
Ayan pala yung sinakyan noon.
Legazpi yan.
Yung sa Kamalig.
Grabe.
Yan pala yun.
Tamo, yan pala yun.
Kaya tumigil ay.
Hindi na kaya niya.
Kamalig.
Teka na, meron na naman. Ano, si Limar oh.
<laughs> Ito yung meron na naman.
Ayun yung naglakad.
Yun yung naglakad na papuntang Kamalig.
Yun.
Oo. Yung sumakay. Kaya kayo dito na.
Yun yung galing Alabang.
Ah, galing Alabang. Ah, galing Alabang.
Tawaran Alabang.
Yun ang level na nag-atid, yun.
Oo, yun. Kaya tumigil pala eh. Kaya, meron na naman ah. <laughs> Butas naman.
Ay, nakasabit-sabit siya riyan.
Okay.
Para yung pera mo.
Ayan na.
Diyan mo na ba?
Tapos,
Sa baba mo na.
yung ticket mo, dito mo ilalagay rin.
Oo.
Sa unahan.
At yun ay...
Dahil ay bago ka umakyat sa pere, hahanapan ka ng ticket.
Ba.
Oo, titingnan kung ikaw ay...
At saka yung ticket ng maglukat ka ng ticket sa pere, 60 pesos yun.
Oh, eh, basta ingatan mo yung ticket hanggat hindi ka
Wala na.
Basta ang ticket mo, hindi ka makakapasok pag,
nakakarating.
Ito yung number oh.
ano ba yan? O,
Yung number.
Mura lang palang bayad sa barko.
ilagay mo dyan, yan. O, sarado mo, 60 pesos lang.
Ano pa?
Yung pera mo, yun na.
60.
Yan, may kandado.
60 pesos.
Wala.
Wala, gayan lang siya. Basta nasa harap mo ng pirmi yun.
Ayan.
Yan. At sira ang zipper?
Ah, ready. Hindi.
Hindi, hindi.
Okay na, oh, yan, nakakandado. Yung pera mo nandiyan na.
Oo. Basta yung ticket mo, dyan mo rin ilalagay ha.
Yan na lang yan.
Ha?
Yan na lang ito. Yun yung pamasahe mo lang dyan.
Hindi, ilagay mo rin yan dyan. Baka makuha lahat.
Ilagay mo na rin, baka
Baka mawala.
Dito mo, dyan mo, sa
<laughs>
may naghahalongkat sa
isang, yan. Yan, saan yan.
Yan.
barko ay baka halongkatin ay.
Oo, baka mamaya eh.
<laughs>
Pag nakalagay dyan ay mamaya eh, hindi mo masasabi. Ayan, ako hawak-hawak ko pa yan sa harap.
Hawak-hawak.
Oo.
Oo, dyan mo lang yan at para
Ito, ako nga, pag natutulog ko, iapos ko yung ano ko.
Lagi mo yung dala-dala.
ipapasok mo dyan sa loob mo.
Ay,
Pagkatutulog ka, papasok mo dyan.
Oo.
At baka oo.
oo, papasok ko.
Kala mo, dahil pera eh.
Yan, nakabag ka na eh, oo. Yan, oo. Oo.
<laughs> Baka tayo, may 1 milyon to.
Wala.
Eh.
Well, hindi naman nagana ang
Oo, yan.
Pagdating doon kunin ko ng barya, magsisina ng barya sa pier.
Oo, ayun.
kasi doon.
Sa Matnog.
Ah, pag pala ako na doon ay dadala ko ng isang timbang barya at tagrak, oh, malapit kayo.
Sa Matnog. Oo. <laughs>
Na, puta.
Oh, dami mga bata, sabi, bye.
Ah, ang dami eh. Pati nga mga matatanda, no?
Bye, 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 hagis.
Matatanda.
Oh, pati babae, may asawa, may anak.
Ah,
Ano yan? Ah!
ilabil pa rin. Kaya talagang ngayon ano, nakakadami rin pala naman ay.
Yun ang hanap buhay nila. Yun ang hanap buhay nila. Oo, maghapon. Sa maghapon, nakaka 1.5 ako.
Dadaan yan, yung Silver Star.
O, 1.5, oh.
1,000. Puro barya.
Puro barya.
May mga, pera pa yung mga buo.
<laughs> Sabi naman Silver Star, sasakay ka na naman?
Ay ngayon ay may 20 mahal na yung buong 20 ay.
Oh, yung buo na ngayon, oh, yun na.
Ayun ang inahagis, hindi na piso.
Oh, yun na. Sa akin 10, at saka yung 5.
Dati 5 piso. Sasa hinagis sa parang 25.
Oh, 25.
Galit naman eh. Kaya ba't ba 25?
<laughs>
Kaya
Wala na ba chico, piso-piso ang hagis mo.
Piso-piso ang hagis.
piso-piso na. Kaya pag,
Pwede rin yung 5 pisong
Ayun iba, yung sa busa.
oo.
buo.
Oh, sa akin 20. Yung 20 ngayon.
Yung 20 ano ngayon,
Ay, yung buo.
Swerte makakuha ka ngayon.
eh tapon mo yun ng malayo.
Oh, oh.
Habulin mo yun. Ah.
Oh, baka po nila yun.
Kasi ang barya, di ba? Ang barya makinang sa tubig, makinang.
Oo.
Kukunin nila, dadaputin kagad, gaganon ko kagad. Ginaganon ko kagad, ginaganon ko kagad.
Nakakaabot talaga.
Sa tubig.
Paghagis niyan, gagaya-gaya na yung
Eh di paglalang eh, nakamulat yun ano, paglalang ko may antipara.
Sinasabayan namin, sasabayan namin. Oo. Ay, may ano kami, goggles. Oo.
Ah,
Kaya malinaw.
Oh, mayroon.
antipara.
Yung bubog.
Oo, yung bubog.
Oo. Malinaw yun.
Para,
Si Kon nga ba pinasakay natin sa bus si Arman, ano?
ha?
Alin?
Arman. Yung Kamalig Ligaspi.
Yung Bicol.
Oo, tama
Ay, bukod pa yung papay nila.
yung isang nakabisikleta ay saban.
Hindi yung taga ano ata yung Armanay, yung pa-Alabang. Ah, pa, ha?
Hindi, si Danilo yon. Danilo Gonzales yon. Si Danilo Jr. ang Gonzales, galing Bicol siya.
Maglakad.
Tapos papuntang Maynila siya.
Pumuntang Maynila at ayaw na sa Bicol.
Papuntang Antipolo.
At kain daw niya doon ay niyog.
<laughs> Saan?
Sa Bicol.
Sa Bicol? <laughs> Yung
Di, pinuntahan lang niya yung tatay niya.
sa Antipolo.
Sa Bicol.
Oo. Tapos, eh patay na pala.
Kaso lang.
O, ano yan?
Buhay.
Nang pwede.
Ah, di.
Kailangan ng Masbate.
Oo.
Kaso lang, wala na siyang isang buwan siya doon. Wala na siyang pamasahe pabalik.
Kaya nilakad na lamang.
Kaya nilakad niya.
Mula Masbate.
Hindi, what Bicol?
Mula Pilar. Hanggang dito. Hanggang dito.
Bicol, oo.
Ilang buwan yun? Lakad niya. Isang buwan. Mahigit.
Eh, siguro kung ilang aywan, baka kung...
Yun. Ayo.
Yung PP bus. Wala na nadaan. Lahat po ng biyahe nung dati ay.
Makakulorong.
Oo, mga kolorum yun ay. Mga ordinary yun.
Oo, yun kaya pala. Kolorom na.
Eh, nawala na akong nakikita ay.
Oo, ordinary yun. Hindi yan pero mura na mamasahe.
Wala akong nakikita ng PP bus ay.
Mura.
Hanggang Pasay lamang yun ay.
Pasay sa Manila.
Baka bago na ang bus nun.
Oo, mga bago na ngayon.
Oo.
Ang bus ngayon, gagawa ka na ng bangka-bangkaan sa inyo.
Ah.
Kung makakagawa ka ng balsa, marami ata doon kawayan.
Ah. Mahal.
Kawayang malalaki.
Tsaka pa ako.
Didikit-dikitin mo lamang yung kawayan, tatalian mo.
Ay, wala kang itak, wala kang itak. Kung sino bibili ng kawayan, doon siya kukuha, siya ang tatabas.
At, ay, ano ko, maganda pala.
Oo, lilinisin mo pa yung puno. Daming tinik.
Gagawa ka na ng bulsa, ay, yung balsa.
Daming tinik.
Pag yun eh, mga may 10 kang kawayang mahaba, dadatayin mo, tatalian mo.
Oo. Oo.
Doon ka sasakay. May bangka ka na, oh. Di makakapangasda ka na doon sa mga dalawang dipa.
<laughs> Eh, wala akong pambili. Ay, wala akong pambili ng lambat.
Ah, binibili rin doon.
Oo, kawayan.
Ah,
Hindi, mamiwas ka na lang.
Oh, yun lang.
biwas na lamang.
<laughs>
Di ba, mayroong magawa ka ng biwas.
Oo.
Hindi na sa nakabiwas, mamimiwas ka na.
Mamiwas ka lamang. Ay, kung na ano mo kaya, nabili ka ng biwas ng mga ano, mura lang dito ang biwas, salapi ang isa.
<laughs> Ay, hindi, mayroon dyan ah. Sa loob ng banyo, meron dyan. Sa mineral na maliit. Marami doon, may 10 siguro yun. May nakapulupot pang ano.
10.
Sa mineral ng tubig na maliit, may nakapulupot pang tamsi.
Ah, baka yun ay kay Limar.
<laughs> Nandun oh.
Ano yun?
Ormoc.
Ano?
Tacloban.
Ha? Ay, Tacloban ay doon na nga yun ay. Doon na nga yun, ano ay, Tacloban ay sa unahan lang yun ay, yata.
Tacloban lang. Hindi pwede.
Ah, iba ang daan nun, Tacloban.
Oh, may bandaan.
Tacloban muna bago punta Ormoc.
Ormoc. Ilis na to.
Ay, Nabal lang yan.
Ah, Tacloban pa rin. Tacloban.
Ormoc.
Ormoc.
Ormoc bay.
Diretsong Ormoc kailangan kasi hindi kayo na magbalipat-lipat.
Ormoc City.
Sige, salamat, salamat.
Sige, nabal pa man din na yun. Sige, shout out.
Nabal. Ay, dito lang yan. Hindi pa Tacloban. Nabal pa yan. Dito pa lang yan. Bago
Ordinary yun. Ordinary, English na.
Dinari.
Oo, bukas ang bintana ay.
Dito lang yan. Nabal. Wala pa Tacloban yan.
Ano ba? <laughs> Tacloban. Layo pa.
Tacloban na bal.
Hindi pa. Hindi pa.
Ayun.
Pwede yung mga bus na yan.
Ano yun sa Maynila ay?
Ay. Ay.
Pilar.
Bata na naman.
Hindi, ano na dito. Ay, mga Masbate ang ano.
Oo, Masbate.
Oh, yun.
Sasakay yun doon sa ano. Sasakay yun doon sa ano na yun.
Pasakaw.
Pilar, Pilar.
Tapos, ang alam ba ang direct
Sakaw. Oh.
Oo.
niyan?
Oh.
Liloan. Nandoon yung terminal ng pier ng Liloan.
Liloan.
Oh, yan. Yang limon. Samboy. Wala naman samboy. Wala.
Eh di, wala yun. Mayroon talaga yun.
Tacloban?
Tacloban?
Oh, Tacloban na naman. Tacloban.
Oo.
Tacloban?
May samboy ba doon?
Oo, mayroon Tacloban.
Oo. Madilim, may mga puno na yun.
Mega bus.
Yung reservation na yun doon sa Maynila.
Tacloban.
Sa Manila na yun.
Oo.
Puno na yun.
Wala siyang
Kaya pag may... Hindi ko lang yan. Tacloban na nga.
Ano?
Ganyan.
Yan yan. <laughs>
Kasi rin mga inaw pa.
Yun, sa uli.
Alin na ulit.
Lupa tayo sa'yo?
Oh, ito. Tingnan mo ito.
Tingnan niya.
Kung kasya.
Hindi sila.
Hindi, naada na yan.
Umilaw ba ito? Umilaw. Nailaw to.
Ay, oh, hindi na. Nailaw na lang yan sa gabi.
Ha?
Suot mo.
Ay, oo. Alas 7, alas 7 pa lang ano?
Oo.
Alas 8 na dyan. Oh, alas 8.
Ano?
Alas 7:57. <laughs> Mali, ang wala.
Hindi, tama lang yan.
Tama, 57 nga. Oh, 7.
Oo, alas 8:01 lang dito ay.
Ha?
Alas 8:01. Oo.
<laughs> Yan ang mga, i-adjust mo nga yung number. Alas
Oo, yan.
Hindi ko alam ito i-adjust.
7:56. Ayan oh.
Hindi na yan, nasa lang ha, gawa ng ano, nung kamay, nung orasan.
Ano i-adjust?
Ayan oh.
Doon sa liwanag, dalhin mo rami. I-adjust mo muna. Itama mo sa sakto sa iyo oras.
Ano?
<laughs> Mali.
Dalhin mo natin sa inyo.
Dito na. <laughs> Oh, i-adjust mo. I-adjustan yun eh.
Yan lang.
Yan. Ay.
Ha? Ganun yun ako kanina. Dumaan.
Oo, gayon.
Kanina.
Ako, pila.
Eh, pala. Aba, kaya mo, oh.
Diba? Yan na.
Yan, ayan, meron na, oh. Nailaw yan sa gabi ata.
Ewan ko.
Nailaw yan.
Binigay niya. <laughs> Mali yung oras ko. 7:59.
Oo.
Oh, magawa report yun ay.
<laughs> Dos.
Tama yan.
<laughs>
Yan, oh.
Ah. <laughs> Tanghali na magising.
Oo.
<laughs> Magpapalakas-lakas muna doon.
Oo, papalakas-lakas.
Ay, nasaan yung susi ng bahay mo?
Ah, nandun sa DSWD. Sa Ormoc City, oh.
Kukunin mo.
Nandun. Sa city.
Oo.
City, o di kuha mo na muna pala yun bago ka pumunta ng isla.
Pupunta pa, oh. Oh, doon.
Oo, kukunin mo na niya yun.
Oh, kukunin ko yun.
Ay, kaya may dumating na ako at
Kukunin ko yun. Oh. Di, diretso ko doon.
Oo.
Malapit sa loob ng munisipyo.
Ah, DSWD.
Magre-report yan.
Oh, magre-report ako. Sa loob ng munisipyo. Nandun.
Wala, mabibilis, oh. Ayaw.
Ah, Stereo.
Yun.
Oo. Ang na, puno. Puno yun.
Hindi, hindi.
Ang bilis.
Ang kasunod dun yung sasakyan ko. Mauna yun.
Puno. Sabi sa'yo, si Disto yun eh.
Hindi nga basta-basta nagpapasakay yan.
Yun ang biyaheng malayo. May bilis na. Puno yun, puno. Ano?
Oo.
Rumok.
Yan, ayan na, oh.
Aircon pa naman.
May kasunod yun, may kasunod yun.
Aircon pa naman yun.
Ang sinakyan ko.
Aircon yun eh.
Kasunod na yun.
Oh, ito.
Ay, ano, naga, matnog. Ay, overtake na yan, overtake na yan.
Truck yan, truck.
Nag-overtake pa itong hayop na to. Overtake na overtake.
Ayan, yun ah.
Yan. Kaya, ay, gasolina yan eh.
Atrak.
Gasolina eh. <laughs> Electric eh. <laughs>
Yan, titil.
Bas!
Ah,
Bas yan eh. Oo.
may pag tumigil.
Ilabin, arawit.
Ah, rawis.
Awis. Wala yan.
Kaya mo, gaganda ng ilabil.
Ayan, ano yan?
Gaganda ng ilabil.
Wala sa ball. Ah!
Tacloban yun.
Oo, yun.
Wala, kanting oras pa.
Oh.
Ah, ligaw.
<laughs> Ligaw.
Ligaw lang.
Ligaw. <laughs> Baka maligaw. <laughs> Baka maligaw.
Yan o, sa, yan o.
Ayan. Ayaw ko.
So, mga boss ay, kasi natatraffic yung mga yan ay.
Puro bus nga, ha?
Hindi sila maka-overtake.
Bakit? Bakit?
Oh.
Ay, hindi.
Yung TV yun ah.
Ay, hindi, Ormoc.
Ay, ito.
Hindi Ormoc.
Matnog lang.
Ay, ba? Ito, basta yan, oh, ito.
Ay, Masbate.
Masbate.
Buhay. Roro.
Tapos sila natatraffic, hindi sila maka-overtake ay gawa.
Nga pala siya.
Nangyari dito kay Kiko, at lagi na nakatitig sa
Oh.
<laughs> Alas 8 4.
Oh, yan.
alas 8.
Luman, yan.
4.
Oh, marunong ka man pala
Ay,
Marunong ka pala naman tumingin eh.
marunong ka pala magbasa ng numero ay.
hindi ba binabasa yun?
Hanggang ilan ang alam mong numero?
Itignan lang yun. <laughs>
Hanggang ilan ang alam mong numero?
Yan, basta, basta.
Ewan ko kung hanggang saan. Ay, mabasa na. Oo.
Hindi.
Alam mo bilangin na 1 to 1,000?
Oo. Badak ko.
Yun, tumigil oh.
Ha? Ano yan?
Eh, tingnan mo yan, umuusok yan.
Tacloban.
Tacloban na.
Tacloban.
Tingnan mo.
Tacloban.
Luwagay oh.
Tacloban eh. Iba naman yan, iba naman yan, iba naman yan.
Tacloban. Hindi, baka may Ormoc. Wiga oh.
Ha?
Wiga.
Ano? Ang tanong lang sa baba, boss. Ano? Magkano po sa kuha na? Magkano ang ating bahay?
Papuntang po pala yan.
Isipin lang mga kaya may mga sponsor ko dito.
Sa?
Papuntang,
Kamutis Island.
oo nga, papuntang po.
Pamasahe niya.
Oo, oh, Tacloban ito eh. Ormoc na ito, Ormoc pala yun.
Saan banda sa Camotes yan?
Yung Lopez nito.
Doon sa Pulo.
Sa ano yata yan eh.
Sa, doon sa gitna ng dagat daw yan.
7.
Survivor na Yolanda.
7 Ormoc na yun. Sila. Kasama na pere. Sige, ito pinaka-vlog ko ay. Kasi marami akong sponsor. Vlogger tayo.
Yan na, dyan na.
Dito na. Parito ka na, parito ka na.
Oh, dito. Marina, Ormoc.
Dapat ito sa Ormoc ka na sa
Ormoc. Oh, shout out, shout out, oh. Ormoc. Oh, Wiga. Wiga, Wiga. Oh, Wiga yan.
Tacloban yan.
Oh, sige.
Ano nakalagay? Tacloban mo.
Ormoc Tacloban.
Ayan sa Ormoc.
Ormoc, Ormoc.
Ormoc ka Ormoc ang baba niyan.
Ayan, oh, may
Ito may pamasahe, boss. Nakikita na lang ha. Oh, yung magkano ba ito? 1? 1 7.
17.
7 toy.
Ayun.
1 7 lang, boy. 1 7 lang ha.
Diyan ka na magbayad.
Ah.
Salamat sa iyo, salamat.
Doon sa uli.
Ayan toy, oh. Tacloban Ormoc pala, oh.
Sige, sige.
Oh, na, Tacloban, Ormoc.
Ingatan pare boss ha. Ikaw nang bahala dito.
Oh, Ormoc Tacloban, oh.
Ano pangalan, boss? Pangalan?
Oh.
Salamat.
Yes, shout out.
Grabe mga idol. Ayan. Tacloban, Ormoc.
Oh, mamaya may tao pang nai.
Legit mga idol. Liga.
<laughs> Maiwanan.
May iwan, may najinggil.
Salamat ng marami.
Salamat, kaibigan.
Dapat may kuha mo na lang ng ticket sa ano.
Ingatan mo yung ating pasahero. Ano inayos patan ko, boss?
Na, naihi pa.
Ano ko saan galing yan? Kalimutan tayo.
<laughs> Dali mo, <laughs> maiiwan na. Pupunta yan ng Camotes.
Ay, papuntang ano?
Oh, yung sa isla.
Salamat, salamat. Idol, salamat, salamat. Pambira buhay, salamat.
Okay, thank you. Shout out.
Ormoc. Wala tayong mga nagamit, nadala.
Ormoc, sige. Oh, dala na.
Liga.
Eh,
Ngayon, oh, sa uli.
Tacloban, yung Ormoc pala, nakalubog.
Oh, nakalubog yung Ormoc. Sige, nakasakay na, oh, mga katambay, oh.
Magkano, 1.7 lang?
17, mura.
Mag dito talaga, pag ano, mura lang.
Nakasakay na, mga katambay. Ayan. Biyaheng Ormoc at Tacloban ang nasakyan, Wiga. Wiga bus. Mura lang pamasahe pala, 17 kasama ng pere. Oh. 17 lang ang pamasahe. Kasama ng pere. Thank you for watching.